Teka, bago yon may dalawang cheating.
Yes po.
Nabubuking mo yon o nalaman mo na lang ng sabay-sabay sa dulo?
Yung una po, nahuli po namin ni Twin. Kasi sinurprise po namin siya sa birthday niya.
Pero ikaw na surprise.
Kami po yung na-surprise.
No!
Yes po.
Paano mo nakita dun sa surprise ng birthday? Magkasama sila? Nasaan sila nun?
Nasa kwarto po.
So,
Oh!
Ayun po.
dadalhan mo sana ng surprise.
May dala po kaming pizza, tsaka cake.
Cake. May dala kaming cake pizza noon.
Kami po yung na-surprise po.
Kami na surprise.
Anong
Shucks.
ginawang dahilan?
May dala silang pizza. Eh, kumakain na pala ng pizza.
Oo. Oo.
Pag, ay, may nakita. <laughs> May pumapangasa na ng isang flavor pala ng pizza doon, di ba? May dala ng pizza doon. So, ay, nahuli na naman tayo.
Play.
May pizza na!
Anong ginawa niyo?
Oo, may nagdala na pala ng pizza ng una.
Huling-huli.
Ano sahog?
Ha? Anong flavor? Hindi ako marunong sa mga flavor eh.
Four cheese. Yun.
Of course.
Sige. Hawaiian.
Kahit ano, basta kayo nang mag-decide.
Ah, akala ko. Oo. Everything on it.
So, no. Oy, sorry ha, na, ano, pinapagaan namin yung
Okay lang po.
Oo.
chikahan, hindi ginagawa namin ng ano, katatawanan slight.
Anong ginawang rason? Bakit?
Ang reason niya po kasi sa akin,
Natumba lang dun sa kama. <laughs> Ewan ko ba dyan naglalakad, biglang natumba sa kama. <laughs> Yung ganun.
nakainom po kasi siya noon. Tinatawagan niya po kasi ako noon yung time na nasa ibang lugar po kami nung family ko po. Bumibili kami ng regalo noon. December po yun ah. December 23. Tapos, tinatawagan niya po ako na,
Diyos ko, magpapasko pa.
Oo.
opo, na pumunta daw ako sa...
Di man lang sa 26 na nangyari yun.
Hindi po inantay.
Natakot ako.
Bakit?
May kamay.
Kuya, alam mo yun, sorry, na-distract lang ako.
Anong nangyari?
Alam mo yung pagtingin namin, merong sa dulo ng kahon, may kamay na nakaganon.
Oo.
Ayan, nawala na yung kamay.
Nawala.
Bumalik na.
Parang may multo yun. Walang katawan na, ganun lang siya.
Kumapit siya.
Nakasilip lang.
Nung narinig niya kasi yung tungkol sa pizza na napakapit siya doon sa
Or baka
Oo.
box.
mamaya na sisi.
Takot ako. Eh kasi may mumu kasi dito sa studio eh.
Pero, ilan?
Ha?
Paano mo nalaman, te?
Depende. Minsan nagbe-brainstorming kasi sila.
Kaya pala malamig. Oo.
Oh, anyway, sorry. So, nabuking mo na, tapos, ba't napatawad mo pa? Ang lala nun, ha?
Pangalawang beses.
First po.
Ah, first unang huli mo yun.
Opo. First cheating.
Pangalawa yun, babe.
Hindi, first dalawa. First dalawa.
First cheating na worst.
Napaka-konyo ng first unang huli mo.
Hindi.
Ano yung first cheating?
Kasi di ba yung Karylle, yung nalaman mo o nabalitaan mo, ang sakit na nun, di ba? Pero yung nakita mo pa, tapos yung mga lugar katulad ng kwarto, ng ano, di ba parang ang grave-grave nun?
Oo. Yes.
Opo.
Ba't napatawad mo pa? Sobra kang in love talaga?
Mahal ko po eh. Sobrang mahal na mahal ko po.
Kailan mo masasabing sobrang mahal mo o sobrang syunga mo?
Hindi.
<laughs> O minsan kambal yun.
Oy.
Kambal yun eh, no? Pag sobrang nagmamahal ka, minsan nagiging sobrang syunga ka na rin.
Oo, marami nagiging ganyan.
Hindi natin ma-judge. Nangyayari sa ating lahat yun,
Oo
Yes.
di ba?
naman.
Parang halos lahat tayo guilty.
Kasama naman yun.
Nangyari sa'yo, Darren?
Kasama na yun sa pagmamahal.
Nangyari ba sa'yo yun, Darren?
Oo. <laughs> Naman.
<laughs> Karylle, nangyari ba sa'yo yun?
Oo naman.
Oo, minsan choice natin.
Kaya hindi mo rin ma-judge eh.
Oo.
Yeah.
Pero may sinasabi si Vhecka kanina na ba't mo napatawad?
Sabi nga,
Anong excuse nung ex mo?
Ang sabi nung ex ko, may gusto daw yung girl sa kanya, nagpumilit na pumunta daw doon kasi alam na wala ako. Ayun po. Tapos ang sabi naman ni girl, pinapunta daw siya ni ex.
Kasalanan ng girl.
Ayun po.
Eh, syempre, hindi naman na tayo pwede magturuan kung sino nag-anyaya at kung sino nagpumilit.
Oo.
Ang klaro, nasa kwarto sila pareho. Baka sa susunod, kasi ewan ko ba hindi namin nakita, may nagtulak sa aming dalawa eh, doon sa kwarto, may gumanon sa amin.
Oo.
Di ba?